Hello guys, for this video, gawa tayo ng bibingka. Yan, na may itlog na pula. So yan ang gamit kong bibingka. Ito naman yung itlog na pulang nabili ko dito sa Norway. And then, ihanda na natin ang oven. Ayan. So, 230 nakalagay sa box. So, 230 natin siyang isa-set up. And then, ito yan guys. So, may natitira pa akong isa. Ito yung nagkikrave lang naman ako. Buti na lang may nabilan ako na itlog na pula. Saan ko pala to guys nabili? Sa SE, sa mga nakatira dito sa Norway, SE Asian Boutique. Lagay ko na lang guys sa screen para makita nyo kung saan ko siya nabili dito sa Norway. Tapos ito din yung gamit kong gata. So 1 cup of milk. Haluin lang natin. Ayan. Halo, halo. Ayan. Diba? Tapos, half cup of sugar. Half cup of sugar. Ayan. And then, haluin lang uli natin siya ng maigi. And then, tatlong itlog. So, pero ginawa ko siyang apat guys na itlog ha. Tapos, diyan ko na lang muna ilalagay para sure na walang nasamang shell. Eggshell. Ayan. Sa itim na cup na nagamit ko na. Para sure na nakikita ko yung eggshell kung may napasama ba. Ayan ang ating itlog. Kasi medyo maliit kasi nabili kong itlog ba. And then, haluin lang uli natin ng maigi. So, ayan. Halo-halo lang tayo. O, diba? Tapos, yung butter. Melted butter. Nilagyan ko din pala yung mixture ng melted butter, guys. Sa mga nakalagay naman sa box. Tingnan nyo na lang. Hindi ko yata napasama sa video. Tapos, nilagyan ko rin to ng butter para hindi siya mag-stick ba. Yan. And then, lagay na natin lagay natin ng maigi yung butter, guys. Spread natin siya. Ayan na yan. Spread, spread lang. Ayan. So, make sure na na-spread nyo ng maigi para hindi siya dumikit masyado dyan. At madaling linisin. And then, ihanda ko na tong egg. Sa tatlong egg ang ilagay ko dyan, guys. Kasi dati, nabitin ako. Isang egg lang ang nilagay ko.
Ayan guys. So, ganito yung nabibiling salted egg dito sa Norway. Sa kwan ko to nabili sa online Asian shop. Lagay ko na lang guys sa screen. Kaya di ko kasi maalala kung ano. So, nakalagay naman sa screen. Dito guys sa Norway, parang Pilipinas na rin. Ang dami nagtitindang online or sa Facebook ba. So, medyo dyan ako ngayon nalilibang. So, ang dami na nilang nag-online seller. Ayan. Ayan, tanggalin lang natin ng maigi yung shell. Masarap tong itlog na pula na to guys. Para talagang kung nagkikrave ka, Pilipinas talaga ang dating. Ayan guys. Diba? Tama lang ang pagkaalat niya. Uy, ayan.
Ayan.
Tingnan lang natin siya guys.
Tikim-tikim tayo dyan.
Diba? Ikat lang siya natin. So, parang pag sa Pilipinas, diba ganyan nilalagay yung itlog na pula sa bibingka. Sa mga highway. Highway talaga. And then, lagay na natin yung mixture. So, super duper easy lang na guys. So, ganyan. Ayan, simutin natin guys at sayang naman, mahal ang mga bilihin. At laman tiyan din yan. Diba? Tapos, ilalagay na natin itong salted egg, yung nahiwang salted egg. So, ayan guys. Ayan. Spread lang natin para malagyan lahat ng corner. Sarap na to guys. Diba? Mas masarap din naman siya, para siyang sponge cake, pero mas masarap pag may salted egg. Ayan. Diba? Punong-puno siya ng egg. Hindi magkakahanapan ng salted egg dyan, guys. Since na ako lang naman ang kakain, eh, sulit na sulit na sa akin yan. Siguro mga ilang araw ko din, ilang kainan ko din ito, guys. So, ayan, guys. So, diba? So, nalagay na natin. And then, eto guys, so, ilang minutes ba? Check natin. So, nakalagay na. Wait na lang tayo ng mga 12 minutes. So, after 12 minutes, guys, ito na yung ating bibingka. Kain po!